Diyos ay may ginagawa na malaking bagay sa iyong buhay pag-ibig. Nararamdaman mo ba ito? Isang bagay na tila napakalayo ay ngayon unti-unting lumalapit. Ang mga sagot na iyong hinihintay ng napakatagal ay narito na. Ngunit mag-ingat, ang pagbabagong ito ay magiging mabilis at hindi inaasahan. Ang mga mangyayari ay magbabago ng lahat. Ang Diyos ay humihiling na maging mapagbantay ka, sapagkat ang sandaling iyong hinintay ay napakalapit na. Hindi ito nangyari sa iyo ng basta-basta. Ihanda ang iyong sarili. Ihanda ganji iyong sarili, danhi pagbabago yilay parating ene. Hindi mo ito kayang isantabi. Isang bagay ang malapit ng mangyari at magbabago ng iyong buhay pag-ibig sa isang paraan na hindi mo kailanman naisip. Ang Diyos ay inayos ang lahat sa tamang panahon, at ang mga bagay na tila nakatigil, walang direksyon, ay nagsisimula ng magkaroon ng bagong daloy. Maaaring nagtagal ang mga bagay, ngunit ang paghihintay na ito ay may layunin. Ang Diyos ay hindi nahuhuli. Kung naramdaman mong nag-iisa ka, nawawala, at hindi mo maintindihan ang dahilan ng mga paghihirap, ngayon na ang panahon upang buksan ang iyong mga mata. Mayroong bagay na inihahanda sa likod ng mga eksena, at kapag ito ay dumating, wala nang mga pagdududa. Ang mga palatandaan ay nagsimula ng lumitaw. Mga maliliit na detalye sa iyong araw-araw, mga pag-uusap, pangarap, damdamin na hindi nagaganap ng walang dahilan. Ipinapakita na ng Diyos sa iyo. Ngunit nakikinig ka ba? Ang pagbabagong ito ay hindi magiging tulad ng iyong inaasahan. Ito ay magiging mas malaki, mas masigasig. Magiging isang bagay na mangangailangan ng tapang, sapagkat kapag kumilos ang Diyos, lahat ay kanyang gagalawin. Maaaring may mga tao na umalis sa iyong buhay, ang mga landas na tila tiyak ay maaaring magbago, at mga bagong pagkakataon ang biglang lalabas. Maaaring ito ay makakatakot, ngunit huwag matakot. Ang Diyos ay hindi kumukuha ng anuman ng walang ipinalit na mas mabuti. Kung may mga bagay na umalis sa iyo, kung ang isang relasyon ay naging malamig, kung nagkaroon ng distansya, unawain, walang bagay ang lumalayo sa kontrol ng Diyos. Inif panahon yi narito ene. Nararamdaman mo ba ito? Ang alalahanin, ang tawag sa loob ng iyong puso. Ito ay hindi pagkakataon. Ang Diyos ay nagkukumpirma ng isang bagay sa loob mo ngayon. Nagdadala siya ng kaliwanagan, at sa lalong madaling panahon maiintindihan mo kung bakit may mga bagay na kailangang mangyari sa paraang nangyari ito. Ngunit may isang bagay na kailangan mong malaman, ang pagbabago na ito ay nangangailangan ng paninindigan. Hindi mo maaring hintayin na mangyari ang lahat ng hindi gumagawa ng kahit ano. Kapag bumukas ang isang pinto ang Diyos, kailangan mong magkaroon ng tapang na pumasok dito. Kapag siya ay nagsasalita, kailangan mong maging handang makinig. Kaya, kung may ipinapakita sa iyo ang Diyos, huwag itong baliwalain. Kung inalalayo ka niya sa isang tao, huwag mong subukang pigilin. Kung may inilalagay siyang bago sa iyong harapan, huwag matakot na tanggapin ito. Ang iyong tugon sa pagbabagong ito ang nagtatakda sa susunod na mangyayari. Handa ka na ba dito?
Kung maghanda ka. Sa mga susunod na araw, may mangyayaring hindi inaasahan. Isang bagay na magbibigay sa iyo ng kumpirmasyon sa lahat ng nararamdaman mo ngayon. Nagsimula na ang pagbabagong ito. At ngayon, nasa iyo na ito. Nangyayari di ngayon, huwag tumingin sa loob. Nagsimula na ang pagbabago. At ngayon, nagtatanong ang Diyos, handa ka na bang isagawa ang susunod na hakbang? Dahil ang susunod na mangyayari ay nangangailangan ng higit pa sa paghihintay. Nangangailangan ito ng pananampalataya. Nangangailangan ito ng tapang. Nangangailangan ito ng pagsunod. Sa mga susunod na araw, may mangyayaring magugulat sa iyo. Maaaring ito ay isang hindi inaasahang usapan, isang muling pagkikita na tila imposible, isang pintuan na bumukas kapag hindi mo na ito inaasahan. At kapag nangyari ito, kailangan mong magpasya kung paano kikilos. Nasa proseso na ang pagbabago. Ngunit kailangan mong maging handang tanggapin ito. Kung mayroong isang bagay na inilalagay sa iyong puso ang Diyos, huwag mag-alinlangan. Kung ipinapakita niya sa iyo na kailangan ng tapusin ang isang siklo, huwag lumaban. Kung nagbibigay siya sa iyo ng mga senyales na may bagong bagay na lumilitaw, huwag matakot. Dahil kapag gumagalaw ang Diyos, walang puwang para sa pag-aalinlangan. Huwag baliwalain yan lead senyal na pansin mo na ba na ang ilang bagay ay hindi na katulad ng dati. Na ang mga tao na noon ay lahat sa iyo ngayon ay tila malayo. Na ang mga sitwasyon na dati mong tinitiis ngayon ay nagiging sanhi ng pagkabahala sa paraang hindi mo maipaliwanag. Hindi ito nagkataon. Ito ay Diyos na naghahanda sa iyo. Inaalis niya sa iyong buhay ang mga bagay na hindi na umaangkop sa iyong layunin. Tinuturuan ka niya na makita ang mga bagay na dati mong hindi nakikita. Inuukit ka niya para sa mas malaking bagay. Ngunit narito ang mahalagang punto, nakikinig ka ba o binabalewala mo lamang? Dahil kung ipinapakita na ng Diyos ang mga bagay, subalit pinipilit mong manatili sa mga bagay na sinabi niyang bitawan, pinapabagal mo ang biyayang inilaan para sa iyo. Huwag kang maging katulad ng mga tao na humihingi ng mga sagot, ngunit kapag nagsalita ang Diyos, ayaw makinig. Kung ipinakita na niya ang daan, bakit ka pa mag-aalangan? Ang susunod na yugto ng iyong buhay pag-ibig ay hindi magiging katulad ng nakaraan. Nagdadala ang Diyos ng panahon ng pagbabalik loob, isang panahon ng bagong simula, isang panahon kung saan ang lahat ng dating hindi nagkakasundo ay magsisimulang magtagumpay. Ngunit upang pumasok sa bagong panahong ito, kinakailangan mong iwanan ang nakaraan. Handa na bang sumulong? Kung unawain mo ito, ang mga susunod na linggo ay magiging mahalaga. Magsisimula kang makakita ng malinaw na mga senyales ng pagbabago. May mga taong lilitaw at may mga taong lalayo. Magbubukas ang mga pinto habang ang iba ay magsasara ng tuluyan. At kailangan mong gumawa ng mga desisyon.
Magpupumilit ka ba sa mga bagay na sinabi na ng Diyos na bitawan? O magtitiwala ka sa mga bagay na inilalagay niya sa iyong harapan? Patuloy ka bang titingin sa nakaraan, o susulong ka sa mga pagkakataong inihanda ng Diyos? Ito ay higit pa sa isang babala. Ito ay isang tawag. Itinanong ng Diyos, "Trust me." Nasa iyong mga kamay ang sagot. Kailangan mong gumawa ng desisyon ngayon. Nagsalita na ang Diyos. Ipinakita na niya sa iyo. Ang mga senyales ay nariyan sa iyong harapan. Ngayon, ang pagpili ay iyo. Maaari kang magpatuloy sa paghawak sa mga bagay na sinabi na niyang bitawan, sinusubukan na kontrolin ang mga bagay na hindi na bahagi ng iyong landas. O maaari mo nang tanggapin na ang mayroon ng Diyos para sa iyo ay higit pa sa mga bagay na nais mong panghawakan. At ang desisyong ito ay dapat gawin ngayon. Dahil ang pagbabago na ito ay hindi maghihintay sa iyong pagiging handa. Nagsimula na ito. Kung patuloy kang kumapit sa nakaraan, mawawalan ka ng nakahanda ang Diyos para sa iyo. Kung patuloy kang mahuhulog sa iyong sariling mga inaasahan, palalampasin mo ang mga bagay na inilalapit niya sa iyo. Nagsasabi ga ni Diyos, magtiwala eh. Maaari kang matakot. Maaari kang malito. Ngunit sa kaibuturan ng iyong puso, alam mong kinakailangan ang pagbabago na ito. Ang bagong yugto na inihanda ng Diyos ay nangangailangan sa iyo ng matibay na pananampalataya. Nangangailangan ito na itigil mo ang pagtingin sa kung ano ang lumipas at magtiwala na ang darating ay labis na mas mabuti. Handa na bang tanggapin iki? Dahil wala kang mapapala sa paghihintay ng bago kung hawak mo pa rin ang dati. Ang Diyos ay hindi naglalagay ng mga biyaya sa mga kamay na puno ng nakaraan. Gusto niyang ipagkaloob sa iyo ang isang regalo, ngunit kailangan mong bitawan ang mga bagay na hindi na bahagi ng iyong hinaharap. Iyan din mangyayari dahil susunod ngay araw magsanay ka. May mangyayaring bagay na magpapatunay sa lahat ng nararamdaman mo ngayon. Maaaring isang tao mula sa nakaraan ang susubok na bumalik, isang siklo na tuluyan ng magsasara, isang katotohanan na lilitaw, isang bagong pagkakataon na lilitaw mula sa wala. Kapag nangyari ito, huwag mag-atubiling kumilos. Kung ang Diyos ay nagbigay na sa iyo ng sagot, huwag magtanong. Kung siya ay nagtakip na ng isang pinto, huwag mong subukang muling buksan ito. Kung siya ay naglalatag ng isang bagong landas sa iyong harapan, magkaroon ng lakas ng loob na sumunod. Dahil ang darating ay mas malaki kaysa sa mga bagay na iyong nawala. Ikaw ay sinusubok ang paraan ng iyong pagtugon ngayon ang magtatakda kung ano ang mangyayari sa susunod. Kung magtiwala ka, kung tatayo ka sa iyong posisyon, kung tatanggapin mo ang pagbabagong ito ng may pananampalataya, sorpresa ka ng Diyos. Ngunit kung magpupumilit kang magduda, matakot, at hawakan ang mga bagay na inutusan na niyang bitawan, maaari mong ipagpaliban ang kung anong handa ng mangyari. Huwag igi baliwalain. Dumating sa iyo ang mensaheng ito dahil inihahanda ka ng Diyos. Gustong ipaalam sa iyo ng Diyos na natapos na ang oras ng paghihintay.
Ang ipinangako niya para sa iyong buhay pag-ibig ay nagsimula ng magpakita. At ngayon, kailangan mong magpasya, magtiwala ka ba o lalaban ka? Magpatuloy ka ba o mananatili ka sa mga nakaraan? Dadalhin mo ba ang biyayang para sa iyo o hahayaan mo itong maantala? Nasa sa iyo ang pagpili. At ang Diyos ay naghihintay sa iyong sagot. Ini oras ili ngayon, yan iyong sagot, yan tutukuyin niya lahat. Naghihintay ang Diyos sa iyong desisyon. At hindi maaaring ipagpaliban ang pagpiling ito. Ang dala niya para sa iyong buhay pag-ibig ay hindi basta-basta. Hindi ito maliit, panandalian, o hindi tiyak. Ito ay isang bagay na inihanda para sa iyo matagal na. Ngunit unawain mo ang isang seryosong bagay, hindi lahat ng gusto mo ay bahagi ng planong ito. Maaaring hawak mo ang isang bagay na tila tama, ngunit sa katotohanan, ito ang nagiging hadlang sa iyo. Maaaring pilit kang umaasa sa isang kwentong dapat na sanang natapos na. Maaaring nag-aantay ka na magbago ang isang tao, samantalang sinabi na ng Diyos na kailangan nang tapusin ang ikot na ito. At ngayon, sinasabi niya ng malinaw, kung hindi mo pakakawalan ang hindi sayo, wala kang puwang upang matanggap ang talagang sayo. Iyan din mangyayari sa mga susunod na araw, may mangyaring malinaw. Hindi ito magiging malabong senyales, hindi ito magiging isang bagay na pagkakaabalahin mo. Ito ay magiging isang makapangyarihang pagkakataon. Makikita mo ang isang bagay na magpapatunay sa mensaheng ito. Maaaring ito ay isang hindi inaasahang paglayo, isang pag-uusap na magbubukas ng iyong mga mata, isang muling pagkikita na babaguhin ang lahat, o kahit isang bagong landas na lilitaw ng walang paliwanag. At kapag nangyari ito, kinakailangan mong kumilos. Hindi ka maaring manatili sa katayuan hindi magpapakita, wala nang dahilan para ipagpaliban ito. Wala nang dahilan para maghintay ng tiyak bago gawin ang unang hakbang. Ang pananampalataya ay nangangailangan ng pagkilos. At kung tinatawag ka ng Diyos para sa isang bagay na bago, ang iyong papel ay sabihin ang at magtiwala. Ngunit unawain, kung hindi mo gagawin ang desisyong ito, maaari itong gawin ng ibang tao para sa iyo. Kung patuloy kang manatili sa gitna, maaaring kumilos ang Diyos ng mas radikal. Maaari niyang isara ang mga pintuan ng tuluyan. Maaari niyang ilayo ang mga tao ng walang babala. Maaari niyang baguhin ang lahat mula sa isang gabi hanggang sa susunod. Dahil kapag nagpasya siya na panahon na para sa isang bagay na mangyari, walang makakapigil dito. Naisin bang ganhi pagbabagong ay maganap ng mahinihin o biglaan? Kung makikinig ka, mag-aangkop at papayagang guided, lahat ay mangyayari sa mas magaan, mas malinaw, mas tiyak na paraan. Ngunit kung lalabanan mo, magdududa, at patuloy na pipilitin ang mga bagay na pinapakiusapan na ng Diyos na bitawan mo, kung gayon ang pagbabagong ito ay maaaring dumating sa isang matinding, masakit, at walang babala na paraan. Dahil hindi hahayaan ng Diyos na manatili ka sa lugar na hindi ka dapat naroroon. Iyan ay desisyon inasa ay maaari kang magpatuloy na mamuhay sa kawalang katiyakan, sa halos, sa sino ang nakakaalam, isang araw.
O maaari mong kunin ang mensaheng ito bilang kumpirmasyon na matagal mong inaasahan at sabihin, "Diyos, nagtitiwala ako. Nakaredy na ako sa darating." At kapag ginawa mo ito, may mangyayaring makapangyarihan, nagsisimulang kumilos ang Diyos sa mas mabilis na paraan. Dumarating ang mga pagkakataon. Ang mga tamang tao ay pumapasok. Dumadating ang mga sagot. Ang imposibleng ay nangyayari. Ngunit kailangan mong gawin yan hakbang NEK. Huwag nang ipagpaliban, yan langit lay kumikilos para day a. Nasa harap mo ang desisyon. At ngayon, hinihintay ng Diyos ang iyong sagot. Ang mga darating ay hindi maaaring hadlangan. Nagsimula na ang pagbabago. Kung pinili mong magtiwala, maghanda, dahil ang mga bagay ay mangyayari ng mas mabilis kaysa sa iyong inaasahan. Sa mga susunod na araw, ang mga hindi inaasahang sitwasyon ay magpapakita sa iyo ng malinaw kung ano ang dapat manatili at kung ano ang dapat umalis sa iyong buhay. Maaaring ito ay isang pag-uusap na sa wakas ay magdadala ng mga kasagutan na iyong inaasahan. Maaaring ito ay isang muling pagkikita na magbabago ng lahat. Maaaring ito ay ang pangwakas na pagtatapos ng isang bagay na alam mong nauuwi na. O maaaring ito ay ang simula ng isang bagay na ganap na bago. Ngunit isang bagay ang tiyak, hindi mo na maitatanggi na hindi mo ito nakikita. Nagsalita na ang Diyos. Ipinakita na niya sa iyo. Nagpadala na siya ng mga senyales. Ngayon, ang iyong mga aksyon ang magtatakda ng mga susunod na hakbang. Hindi maiiwasan yan pagbabago kahit nasubukan mong hawakan ang mga bagay na hindi na sayo, mangyayari pa rin ang mga bagay. Kahit na mayroon kang takot sa mga darating, darating ang bago. Kahit na hindi mo ito lubos na naintindihan ngayon, matutupad ang layunin ng Diyos. Ang tanging pagkakaiba ay kung paano mo daraanan ang pagbabagong ito. Kung ikaw ay lalaban, kung ikaw ay mag-inaral sa mga bagay na dapat ay iniwan mo na, maaaring ito ay maging mas mahirap, mas magulo, at mas masakit. Ngunit kung tatanggapin mo, magkakatiwala, at susuko sa kung ano ang inihahanda ng Diyos, makikita mong unti-unting magbubukas ang mga pinto ng walang hirap. Yen pamimili din ay nasa iyong ingid kamay. Maaari mong ipagpatuloy ang pagtatangkang kontrolin ang mga bagay na nasa kamay na ng Diyos. O maaari mong pakawalan at payagan siyang dalhin ka sa lugar na talagang nararapat sa iyo. Kailangan mong maging handa dahil ang susunod na darating ay hindi maliit. Ito ay isang bagong siklo. Ito ay isang bagong simula. Ito ay isang pagbabago na magbibigay transformasyon sa iyong buhay pag-ibig sa paraang hindi mo kailanman inaasahan. At upang matanggap ito, kailangan mong magpasya ngayon, magkakatiwala ka ba? Susunod ka ba? Papayagan mo bang gawin ng Diyos ang ayon sa Kanya? Kung ang sagot mo ay maging maingat. Sa mga susunod na araw, malinaw na ipapakita sa iyo ng Diyos kung ano ang susunod na hakbang.
At kapag nangyari ito, huwag mag-atubiling kumilos. Pumunta ka, magpatuloy, yakapin ang dumarating mula sa Diyos. Dahil dumating na ang tamang panahon. Huwag mong balikan yan nakaraan, yan ay pagbabago ay nagsisimula din. Kung narito ka na, ito ay dahil ang mensaheng ito ay nakalaan para sa iyo. Wala nang pagdududa. Kinatitibayan ito ng Diyos. Ang mga susunod na araw ay magiging mahalaga. Mararamdaman mo ito sa iyong puso. Makikita mo ang mga malinaw na senyales sa iyong paligid. At kapag nangyari ito, kailangan mong pumili sa pagitan ng pagkakatiwala o pag-aalinlangan. Ipakisalitaan ng mahigpit, kung sarado na ng Diyos ang isang pinto, huwag nang subukang buksan ito muli. Kung may isang tao na inalis na niya, huwag nang subukang ibalik pa. Kung may bagong daan na inilatag sa iyong harapan, huwag kang manatiling nakatayo. Dahil ang pagkakataong dumarating ay hindi maghihintay para sa iyong pag-aalinlangan. Yan ay kailangan mong malaman ngayon sa mga susunod na araw, ang ilang mga sitwasyon ay mag-umpisa ng mabigat. Maaaring ito ay isang magandang bagay, maaaring ito ay isang sandali ng pamamaalam, maaaring ito ay isang hindi inaasahang pagbubunyag. Ngunit isang bagay ang tiyak, lahat ng ito ay bahagi ng plano ng Diyos upang dalhin ka sa talagang sayo. Ito ay nangangahulugan na ang ilang mga relasyon ay maaaring magbago. Ang ilang tao ay maaaring umalis sa iyong buhay. Ang ilang katotohanan ay maaaring lumabas. At maaaring masakit. Maaaring maging hindi komportable. Maaaring mukhang mahirap. Ngunit alalahanin, hindi kailanman aalisin ng Diyos ang isang bagay nang walang mas mataas na layunin. Hindi siya kumukuhang ng isang bagay mula sa iyo upang maging wala ka. Kinuha niya ito upang bigyang daan ang mas mabuti. At ngayon, ang pagpili na ito ay nasa harap mo. Ikaw ba ay magtitiwala o mananatili sa kung ano ang hindi na bahagi ng iyong hinaharap? Yan ay susunod din ay hakbang ay darating kung nakakaramdam ka ng bigat sa iyong puso, kung nag-aalinlangan ka sa iyong landas, kung humihingi ka ng sagot mula sa Diyos, ito ang iyong sagot. Natapos na ang paghihintay. Ang ipinangako ng Diyos ay nasa paggalaw na. Ngunit kailangan mong maging maingat. Ang mga pagkakataon ay maaaring lumitaw at mawala ng mabilis. Ang tamang tao ay maaaring dumating at subukin ang iyong katatagan. Maaaring kailanganin mong magpasya ng mahalagang bagay mula sa isang gabi hanggang sa susunod. At kapag nangyari yon, kailangan mong kumilos ng may pananampalataya. Huwag magtanong, huwag mag-atubili, huwag hayaang hadlangan ka ng takot. Dahil ito na maaaring maging huling pagkakataon para sa iyo na umalis sa iyong kinalalagyan at pumasok sa layunin na itinakda ng Diyos para sa iyong buhay. Iyan ni Diyos ihay tinatawag ay para sa les malaking bagay ngayon, isara ang iyong mga mata at itanong sa iyong sarili, ano ang pinapahawakan ko na dapat ko nang binitiwan? Ano ang ipinakita sa akin ng Diyos, ngunit patuloy kong pinipigilan?
Ano ang pumipigil sa akin na gawin ang susunod na hakbang ng may tiwala? Ang mga sagot ay nasa loob mo. At nakumpirma na ng Diyos ang lahat. Ngayon, nasa iyo na ito. Dumating na ang oras. Nagaganap na ang pagbabago. At muling tinatanong ng Diyos, magtitiwala, ye. Nasa iyo ang pagpili. Magkomento, magtiwala ako. Mag-subscribe, i-like at ibahagi ang mensaheng ito.